Ilang ano na nga natin yan? Isang buwan at ano?
Kalahati.
Isang buwan at kalahati. Ano pa, ano nang kinakain nila?
Starter.
Sir, ilang kilo na po ang kinakain nila sa isang kainan?
Ano, mga apat na kilo.
Apat na kilo? Ilan yan?
Ano,
Anim, apat na kilo. Ilang beses nakain, sir, sa ano? Sir, yung tiyan mo po, pakiliit-liitan.
tatlong beses.
Humarap ka po dito, tatlong beses po. So, ibig sabihin, three times four, twelve kilos ang kinakain niyan sa isang araw. Ila?
Hindi, kasi sa tanghali ay medyo, ma, medyo kaunti sa tanghali.
Oh, so palagay na natin, sampung kilo. So, yung isang sako, ilang sa ilang kilo ba ang laman ng isang sako?
Hindi pa kilo.
Isang fifty kilos. So, limang araw lang ang kain nila sa isang sako. Limang araw? Oh. Talaga. Ilang sako ang mauubos niyan, sir, bago maibenta? Simula sa pre-starter.
twenty-five.
twenty-five.
Sako.
twenty-five sako lahat?
Mm.
Ilan ba yan, sir? Tigi ilan sila?
Ano, tiga apat.
Tiga apat na sako bago ibenta. Ah, mga magkano naman yan, sir, isang ano? Ayaw niya na sumagot. Ne, interview po tayo. Pakiayos niyo naman po. Hintayin niyo na naman po nalabas. <laughs> Ganyan po talaga kayo makipag-usap sa camera. Nakataas po. <laughs> Naglayo.
Ibabaw din.
<laughs> Nagbabahog daw siya. Ini-interview ko, hindi ba sumagot naman? Pero maayos naman po yung mga sagot niya sa akin. Pakibilisan po at may oras po ito. Kumuha po ng bahog. O, bakit po ba nandun yung ano, mayroon po bang nagnanakaw ng bahog?
Wala lang bang?
Ah, <laughs> ang layo kasi ng lagayan ng bahog. Nilalanggam daw po kasi, kasi dati nandito. Ay kada tuwing umaga, namamaga yung nguso ng mga baboy at may raming langgam. Kaya inilipat daw niya. Ano kaya? Naligaw niya kaya yung langgam? Baka naman sa mga isang araw, nandun ulit yun. <laughs> Pailang takal na po yun?
Dalawa.
Padalawa. Isang, isang kilo po ba ang laman ng isang, ta, isang tabo?
Uno, uno, halos.
Yan, yan.
Uno, uno.
Ah, uno-uno. So, tinitimbang niyo po ba bago niya ibahog?
Hindi na. Alam ko talaga, dati pa tinimbang yun.
Paano niyo po nalaman na uno-uno? Ah. <laughs> Eh, tinan niyo po, oh, natutuwa yung mga baboy niyo na kasi nag-aanuhan yung mga buntot. Yung mga buntot nila, oh. Oh, ayan, in-interview po natin sa susunod na po ulit. In- interview serye po tayo, ha. Sa susunod na po ulit. Bye-bye po. Magbabay ka po, sir.
<laughs>